Excited yung isa dyan.
Yay! Mag-rec room yung baby!
Hi guys! Welcome to my mini vlog. So in this video ay makikita nyo, dinala namin si Ethan dito sa rec room. Itong rec room ay para siyang world of fun sa atin na marami siyang mga machine na mapaglalaruan at kahit anong mga games na pwedeng laruin na gaya sa World of Fun. As you can see naman, pagpasok pa lang ay may mga monster na talagang makikita kasi malapit na ang Halloween. Dito kasi sa Canada, ang mga palaruan ng mga ganitong indoor-indoor na mga palaruan ay hindi siya attached sa mga malls. Nakahiwalay talaga yung mga building nila. And kahit nga yung mga sinihan ay hiwala talaga siya sa mga mall. Matagal na nga namin na hindi namin nadala si Ethan dito kasi medyo may kalayuan ito sa tinitirhan namin. Kaya sabi ni Daddy ay pagbigyan na nga yung bata kasi paminsan-minsan lang din naman siya nangungulit sa amin kasi lagi lang namin siyang dinadala sa park.
<laughs>
Bilib na bilib naman talaga ako sa asawa ko kasi talagang binibigyan niya ng oras yung anak namin sa mga ganito kasi nung nasa barko daw siya ay hindi niya nagagawa ang mga ganitong bagay. At kahit papano nga na nandito na kami sa Canada ay meron na kaming family time, Sunday time, mga ganito na i-spend niya yung time kay Ethan. At lalong-lalo na na magdadalawa na yung baby namin kaya sabi niya hindi talaga siya nagsisisi na nandito kami sa Canada kasi kahit na mahirap sa umpisa.
Bilis! Yay! Go, Ethan, go! Wow! <laughs> You almost got a pig!
Yeah!
Give it to me, Ethan. Ethan.
Kakaiba nga pala dito sa Pilipinas, ang ginagamit natin ay coin at saka dito naman ay kailangan mong bumili ng wristband at saka yun lang ang re-reloadan mo para makapaglaro ka na. Ang mga lalaruin nga dito ay kakaiba talaga sa Pilipinas, tsaka mas marami sa Pilipinas kaysa dito. Pero syempre, para sa baby namin, kasi paminsan-minsan lang naman din siya mag-aya, kaya pinagbigyan na namin ni Daddy. At dito sa rec room ay meron na nga din na bowling area dito, kaya naisipan ni Daddy na mag-bowling kami. Pero syempre, buntis nga ako kaya hindi ako pwedeng sumali sa kanila, kaya si Daddy and baby na lang ang nag-bowling.
Kumuha ng bola.
Pagkatapos nga namin mag-bowling, ay sabi ni Daddy meron pa kaming points, kaya sabi niya mag-billiard muna siya kasi meron ding billiard dito.
Mommy, look! Ay, nako, wag mong anuhin yan. Baka masira.
Ang ganda nga dito sa rec room kasi marami kang pagpipilian. Merong mga games na para sa mga adult at saka meron din para sa mga bata. Kasi itong mga billiard at saka mga bowling ay para din talaga siya sa mga adult. Pagkatapos nga ni Daddy mag-billiard, itong maliit naman ay nagpapabili ng mga toys at saka yung dalawa na ball at saka yung penguin ay napanalunan ni Daddy. At dito na magtatapos yung video namin. Please support our mini vlog. Bye!